Makikivlog ako. Kasi.
Magandang umaga po sa ating lahat at welcome po sa inauguration ng inyong construction of drainage system and upgrading of roads dito sa Langka Street at Cueva Street. Bago po natin umpisahan ang maiksing programa, tinatawagan po natin si Ma'am Josie Segundo mula sa OSCA. Magsitayo po tayong lahat.
Inaanyayahan ko po ang lahat na ilagay po natin ang ating mga sarili sa presence po ng pananalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, sa umagang ito, dakilang Diyos Ama, nagpapasalamat po kami sa panibagong buhay at kalakasan na aming tinataglay. Salamat po sa pag-iingat, sa buong magdamag, at sa buhay sa umagang ito. Dalangin po namin ang patuloy mo pong presensya sa aming pamumuhay, ang iyong gabay sa amin sa araw-araw, at patuloy po namin dinadalangin sa umagang ito ang lahat po ng programa ng City Government of Pasig under po sa administrasyon ni Mayor Vico Sotto, na patuloy mong pagpalain ang gobyerno ng lungsod ng Pasig, na patuloy, O God, Ang kanyang progreso para po sa general welfare ng kanyang mamamayan. We thank you, Father God, for blessing the life of Mayor Vico Sotto. We pray, Father God, i-bless mo ang programang ito sa inauguration ng construction at upgrading ng mga kalye ng Langka Street, maging ng S. Cuevas Street. Bless each one of us today. This we pray in the name of our Lord Jesus, our God and Savior. Amen and
Amen. Maraming salamat po, Ma'am Josie. Tuloy-tuloy na po tayo. Pakinggan na po natin ang mensahe ng inyong Kapitan, Jesse Gaviola.
Okay, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Una, ang Barangay Council po ay lubos nagpapasalamat sa ating butihing Mayor Vico Sotto, sa ating Vice Mayor Dodot Jaworski, at sa kanyang City Council, kay Congressman Romulo. At naisakatuparan na rin po yung pagsasaayos po ng kalsada dito po sa Cuevas, Escuevas, pati Paulino po. Nakakatuwa naman po dahil kanina po nabanggit ko rin po kay Mayor Vico yung pagsasaayos naman po ng mga street kasi naiwanan po. Yun po, at agad naman po tumugon ang ating pinakamamahal na Mayor Vico Sotto. Ngayon pa lang po, ang Barangay Council at ang mamamayan ng Barangay Kalawaan ay nagpapasalamat po sa inyong kabutihan po. Maraming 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 salamat po. Good morning po sa inyo lahat.
Maraming salamat, Kap Jesse Gaviola. At ito na po, pakinggan po natin ang mensahe ng ating Vice Mayor, Dodot Jaworski.
Magandang magandang umaga po. Hayaan niyo munang batiin ko ang ating mabuting Mayor Vico Sotto ng isang good morning kay Cap Jesse Gaviola, sa ating pong mga kagawad na nandito, siyempre kay Simon, Councilor Simon Tantoco, sa ating mga NGOs na nandito, siyempre kay Ate Josie na palaging present, at sa ating pong mga senior citizens, sa lahat ng mamamayan ng Kalawaan, isang mapagpalang araw, kahit taulan, tuloy ang ating inaugurasyon, di ba? Napakaganda na po ng ating kalsada, drainage improvement. Halos 1 kilometro po ito, no? Sa Cuevas, sa Paulino, at saka sa Langka kasama. Pati po kasama yung ating mga drainage system. So awa po ng Diyos, talagang makikita niyo na yung pagkakaiba na hindi na siya bahain, no? Pero ako po hihingi ulit ng konting tulong at pakikiisa sa ating mamamayan dito sa Kalawaan. Hindi porket bago yung ating drainage, eh ibig sabihin nun, pwede na tayo magtapon ng mas maraming basura sa ating mga drainage system. Alam niyo po, ito ay isang napakalaking problema. Katulad po ngayon, panahon po ng tag-ulan. Pag may ulan at umulan, Alam na ho natin ang kasunod nun, babaha. Pagka nagtapon tayo ng basura sa loob ng ating mga drainage, no? Turuan po natin yung ating mga anak. Ay paulit-ulit po tayo. Sabi ko nga, pagmasdan po ninyo, ang dami niyong mga sari-sari store po dito. Pag ang bata may biniling candy o kakanin o kahit ano man galing sa tindahan, tignan niyo kung saan niya itatapon yung basura. Diretso po yan sa kalsada, sa sahig. Yan po ay kailangan, obligasyon natin bilang mga magulang, turuan po natin yung ating mga anak. Minsan po kasi, pati yung matatanda, eh guilty rin, di ba? At alam ko ito, eh, hindi po masyado na pag-uusapan, pero ako sasabihin ko po dito, minsan pagka yung koleksyon ng basura, eh dumaan na, hindi natin na ilabas yung basura, ayaw natin bumaho yung bahay natin, kakausapin natin yung mga bata na nakarapit bahay. Bibigyan pa natin ng 10 piso para itapon yung basura. Yung maliit na bata naman, siyempre, maghahanap ng paraan kung saan man itapon, doon na lang. Pero uulitin ko, paano po natin pagagandahin ang ating komunidad kung tayo mismo hindi natin iniisip yung kapakanan ng bawat isa? So kailangan po meron tayong malasakit sa bawat isa, ha, para meron po tayong respetuhan, mapaganda po natin ang ating lungsod. Kahit anong ganda ng sidewalk natin sa mga kapitbahay, dahil alam nila na ang barangay, ilan ang empleyado nyo, Kap? 400? O 330 ang empleyado ng barangay. Ang populasyon ng Kalawaan nasa ano, 40,000 na yata? All 34, 35,000 na kayo. 300 po ang tao sa barangay. Paano nyo po aasikasuhin pati pagwawalis ng basura, pagwawalis ng dumi ng aso? Kailangan po tayo mismo maging parte ng solusyon. Ha? Ulit-ulitin ko po yan. Ha? Pumunta kayo sa Marikina. Ang Marikina, malinis, madumi? Diba? Malinis. Bakit? Kasi doon, ang tao may disiplina. Dito sa Pasig, ipakita rin natin na tayo ay may malasakit sa kapwa at kaya po natin gawin na magkaroon tayo ng disiplina. Turuan natin yung mga anak natin. At lahat naman ng programa na ginagawa ni Mayor Vico ngayon talaga para mapaganda ang inyong komunidad. Okay? So muli, congratulations po sa ating lahat. God bless po at good morning.
Maraming salamat po, Vice Mayor Dodot Jaworski. Ngayon naman po, pakinggan na po natin ang mensahe ng ating punong lungsod, Mayor Vico Sotto.
Magandang magandang po tayo. Pati siyempre si Councilor Simon nandito rin. Si Congressman Roman, naparating niya po ang kanyang pagbati. Ano? Meron lang siyang importanteng meeting. Alam niyo naman, kakaumpisa lang ng ating bagong termino. And alam niyo naman po tayo, trabaho kagad. Ganun din ang ating Congressman Roman, nagtatrabaho na po kagad. Marami siyang inaayos ngayon, pati yung sa ECCD, yung sa daycare. Busy-busy po ang ating congressman. Kaya naparating niya po ang kanyang pagbati sa inyo. At hindi na rin ako hindi na ako magsasalita, automatic po siya. Pag merong orange rainfall warning mula sa PAGASA, siyempre, yun yung mauuna, magdedeklara ang PAGASA na may orange rainfall warning o may yellow rainfall warning, automatic din po yan. Ina-announce pa rin naman ng PIO, parang paalala na lang po yun. Pero ulit-ulitin ko, hindi ako nagdedeklara, automatic po yan. Para sa ganitong paraan, eh, alam niyo naman, ang isa sa mission natin ay tanggalin ang politika, tanggalin ang ano, sa hindi naman dapat napapasukan na ng politika. Siyempre, yung klase, minsan, meron ginagamit pa yan na pabor o laban sa mayor, sa mga opisyales. Eh, suspension ng klase, eh, wala naman dapat pag-usapan na na ganun. So, sa Ayos sa Pasig, automatic ang suspension ng klase. Tapos, kung walang ano, kunyari, hindi pumasok sa ano, walang rainfall warning ang PAGASA, walang typhoon signal, pero sa paaralan, medyo hindi magandang sitwasyon, nagbaha sa paaralan mismo, o kung ano man, yung principal po, pwede pa rin naman magdesisyon na sabihin sa mga parents, sa mga students, wala tayong klase. Para lang po malinaw, no? Baka may mga nanonood din. Pag Pasig po, automatic ang suspension natin ng klase. Mas mabilis din po, hindi nyo na kami aantayin. Pag nakita nyo lang, nakita sa balita, o nakita sa Facebook, ay, sabi ng PAGASA, ganito, ay, walang pasok ngayon. Para malinaw po. Okay lang po ba yun? Paki-remind na lang ang mga mag-aaral po natin, ha, sa kayong mga magulang po. Ngayon naman po, nandito tayo para sa ating inauguration ng ilang kalsada, pati ng mga drainage po natin. Ako po ay nagtitiwala na maayos sa mga programa natin, na maayos sa mga proyekto. Maraming salamat siyempre sa tulong ng ating barangay official staff, sa barangay council natin, sa Pangulo ni Kapitan Gabiola. Maraming maraming salamat po. Sa lahat ng mga homeowners natin, sa mga samahan po dito, maraming salamat din po. Alam niyo, tungo sa mas maganda at para bantayan ang mga proyekto ng lungsod ng Pasig. At nandyan na naman po tayo. Kumbaga, napagtagumpayan natin yung reforma sa procurement, napagtagumpayan natin yung reforma sa public bidding, malaki yung natitipid natin na dating sa kickback lang o sa SOP lang napupunta. Wala nang ganun sa ating city government. Ngayon naman, Binabantayan natin na dekalidad din yung gagawin ng mga kontratista. At ako po yung nagpapasalamat, lalo na syempre sa engineering department natin na talagang ang laki po ng mga improvement na nangyari sa nitong nakaraang mga taon. Ngayon naman po ang project natin, kumbaga, first term, linisin natin ang procurement, ayusin natin, tanggalin natin yung kickback, tanggalin yung SOP. Noong second term po natin, unti-unti dapat nakikita natin na maganda rin yung implementasyon, hindi lang procurement, kundi implementation, maganda yung tama ang kalidad ng mga programa, maayos yung mga design, kinukonsulta yung mga end user bago gawin yung programa. Tulad po ng sidewalk, dati nireklamo pag nagpapagawa daw ang city, masyadong mataas, ayaw gamitin ng senior yung ibang mga sidewalk natin sa buong Pasig. Ano? Ngayon, maayos yung design, hindi madulas, yung mga ganyan, kung saan kailangan, yung mga ganyan, inaasikaso, tinitingnan, pinagtutuunan ng pansin. Yun po yung ginawa ng second term. Mas maayos na mga disenyo, mas maayos na consultation process. Sa totoo, pag may mga gagawin po kami, kung barangay road po, pinapakita muna yan sa barangay bago implement yung project. At ngayon naman pong third term, ang tututukan naman po natin ngayon, bukod sa sisiguraduhin natin na dekalidad ang mga programa, mga proyekto, ang mga paggawa po natin, ay sisiguraduhin din natin na bumibilis din ang ating lokal na pamahalaan. Alam nyo, ang mga pagbabagong ginagawa natin, hindi madali, hindi naging madali, at hindi magiging madali. Pero basta't nagkakaisa po tayo, nagkakaisa ang nakararami sa ating mga Pasigueño, di man maintindihan ng lahat ang gusto natin gawin, ay importante, dire-diretso po tayo, maganda ng paganda ang nagiging serbisyo, at tapat ang inyong pamahalaan, bukas ang inyong pamahalaan. Kaya talagang sumusunod at nagiging maganda ang mga programa natin at lalong gaganda pa ang mga programa at proyekto po natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang talagang sinusulong po natin ngayon ay lahat ng nangyayari sa ating lokal na pamahalaan. Ano? Kaya yan talagang sinusulong natin. Ano? Yan din naman yung niraise sa atin ng ating barangay. Kaya mga kasama, taga Barangay Kalawaan, tuloy-tuloy lang po tayo. At sigurado po na sa hinaharap, susunod ng mga taon ay lalong gaganda pa ang serbisyo ng inyong lokal na pamahalaan. Maraming maraming salamat. Congratulations sa ating lahat.